Hello guys! Welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. Sa video na ito pag-usapan natin itong uh, uh, finorward sa atin na isang uh, text message mula po sa, ano, uh, I think this is not a text message, this is an email mula po sa O L A Collectors. At kung babasahin niyo po siya ng mabuti, which is uh, hindi ko na siya <laughs> babasahin dahil ang pangit po talaga ng mga sinasabi at hindi ko kayang uh, bigkasin ito sa inyo. Kayo na po ang magbasa. So kitang-kita po dito kung gaano po sila kalupit sa paniningil nila. Gumagamit po sila ng mga foul na foul na mga salita na hindi po siya acceptable para sa mga taong hindi po nagmumura. Kagaya ko. Ayaw ko pong uh, bigkasin ito dahil uh, talagang super ano, super bad yung mga ginagamit nilang mga salita dito at uh, kitang-kita na pilit na lumalaban yung uh, receiver ng email. Oh, pero parang ano talaga, gusto nilang hawakan ang buhay ng uh, taong sinisingil nila. So ito yung pinakamasama na maaaring mangyayari sa atin kapag tayo po ay umutang sa O L A and then nagkataon na hindi po natin uh, nabayaran yung utang natin. Given na ang obligasyon talaga natin kapag mayroon tayong utang ay bayaran. Pero gaya ng palagi kong sinasabi, may mga pagkakataon na uh, super uh, super ano na tayo, super effort na tayo para mabayaran yung utang, pero yung pagkakataon na hindi talaga papayag. May mga challenges na kailangan din pong unahin bukod doon sa pagbayad ng utang. At ang mga O L A collectors ay hindi po nila naiintindihan ng ganun at hindi po valid reason para sa kanila. Gusto po nila pag kayo po ay may utang, kailangan nyo pong bayaran. Ura mismo. Wala nang what if, wala nang rason-rason. So guys, mag-ingat po talaga tayo sa mga ano, sa mga O L A, O L A, pangungutang ng O L A, dahil ang mga O L A collectors ay ganito po sila magsalita. Oh, kayo na lang po ang magbasa, baka ano, uh, kaya nyo pong <laughs> banggitin yung mga pinagsasabi ng mga O L A. May mga worse pa nito. Ito hindi ito masyadong worse. Pero para sa akin ha, na hindi po ako nagmumurang tao at never, never ko po uh, ginamit ang kahit anong foul words, lalo na sa pamilya ko. How much more sa mga taong uh, uh, kakilala at hindi kakilala. Hindi talaga ako gumagamit ng ganitong salita.
So mag-ingat na lang po tayo, huwag po tayong umutang sa O L A para hindi po dumating sa point na mangyari ito sa inyo. Kung sakaling may mga pagkakataon talaga na may mga challenges din kayong kaharapin at minsan ay kailangan nyong pumili instead na unahin yung O L A or yung utang ninyo, yung uh, pamilya ninyo kung saan nakasalalay din ang buhay. So salamat po, maraming salamat po. Huwag kalimutang mag-subscribe sa Usapang Loan at Online Lending. Shout out sa aking mga viewers and sa aking mga subscribers at mga members. Huwag kalimutan ding i-share at i-like ang video na to. Please paki-comment sa ating comment section kung uh, mayroon din po kayong mga kagaya nitong mga uh, email or text messages uh, para pag-uusapan din natin sa ating live. So thank you very much. Hanggang sa muli po. Paalam.